Pumunta kami ng Villa Aurora, Maria Aurora at habang nasa biyahe ay namangha ako sa sobrang ganda ng aming dinaanan.
Oh, ganda. Sheesh. Grabe. Grabe dito.
Napakaganda ng tanawin dito sa Bongabon, Nueva Ecija.
Oo. Grabe dito, ang ganda.
Grabe guys, ganda dito. Yan yung pinaghintuan namin. Diba? Tapos yun yung bundok oh, solid.
Tigas na kutsara.
Tapos yan, food trip ang mga itik. <laughs> Yan. Kain muna kami. <laughs> Ayan, ang almusal namin ay yan. Tocino.
Tocino, itlog na pula.
Tsaka itlog na pula, meron ring boiled egg.
Meron nilaga.
Tapos yan. Kanin. Right. Ganda dito, grabe. Yeah, guys. Ganda.
Kayo ba, nagandahan din ba kayo sa lugar na to? Comment down below.